Ayan mga idol, magandang araw na naman sa ating lahat at welcome na naman po sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada natin ang ating pong petsa para po ngayong June 16 at June 17, 2024. At sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga bago pa lamang po ating mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At yan mga idol, umpisa natin. Dito tayo sa ating sumada update para po ngayong June 16. Ayan, dito tayo sa June, yan ay 6 at 16 sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po. Simplify lang muna natin yung mga numero natin dito. 0 plus 6 is 6, 1 plus 6 is 7, at 2 plus 4 is 6. Ayan, sa bandang gitna din po, 6 plus 7 is 13, at 7 plus 6 is 13 ulit. Then, sa bandang baba, ganun din po, i-add lang natin. 13 plus 13 is 26. Yan po yung ating nakuhang unang numero sa ating sumada ngayong June 16. At yung pangalawa natin o yung kapares nating numero, dito pa rin po yan. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. 6 plus 7 plus 6 is 19. Ayan mga idol, yan naman po yung ating kapares na numero. Meron tayong 19. At pwede na rin po natin matayan itong kombinasyon na yan, 19, 26 o kaya naman ay 26, 19. Ayan mga idol, pwede pwede na yung kombinasyon na yan. At dahil 2 digits po sila, ayan 19 at 26, simplify din muna natin bago natin sila isumada para mas madagdagan yung mga numerong pwede natin pagpilian. Dito po sa 19, ayan 1 plus 9 is 10. 2 digits po yung 10, kaya simplify din po natin yan, kaya naging 1 plus 0 is 1. Ayan mga idol. At dito naman sa 26, 2 plus 6 is 8. Ayan, ito ngayon yung isusumada natin. 1 at 8. At unahin natin ang 1, kunin muna natin yung 10. Sumada G's, 1 plus 0 is 1. At itong 19, sumada 19. 1 plus 9 is 10. Pwede rin ang 28, sumada 28. 2 plus 8 is 10 at 37, sumada 37. 3 plus 7 is 10. Ayan mga idol. At sa 8 naman, kukunin muna natin yung 26. Sumada 26. 2 plus 6 is 8. Pwede rin po yung 17, sumada 17. 1 plus 7 is 8. At 35, sumada 35. 3 plus 5 is 8. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga nakuhang mga numero na pwede nating pagpilian sa ating pong sumada ngayong June 16. Ayan, meron tayong 1, G's, 19, 28, 37, 8, 26, 17, at 35. Ayan, pipili lang po tayo dito. Rumble lang po natin sila kung ano po yung mga nagustuhan nating mga numero o mga kombinasyon. Ayan. At sa ating sample, kinuha naman natin dyan yung 28 at 28 at 17. Ayan mga idol. Then, 10 at 26. Okay. Then, 8 and 19. Ayan mga idol, yan po yung ating mga nakuhang mga numero, mga sample po natin sa ating sumada ngayong June 16. Ayan, meron tayo ditong 28, 17, 10, 26 at 8, 19. Ayan mga idol, meron tayong tatlong sample din dito at kung nagustuhan niyo naman po itong mga kombinasyon natin nakuha, ay pwede na rin pong matayaan yung mga yan. Pwede rin po tayong kumuha o magdagdag pa dito sa taas kung ano pa po yung mga nagugustuhan pa po natin mga numero. Ayan, kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong June 16. At next naman natin, ayan, isunod po natin yung ating advance sumada para naman po ito ngayong June 17. At ayan, umpisahan po natin, dito tayo sa June. Ayan, 6 pa rin po tayo. 17 sa ating petsa at 24 sa ating taon. Ayan, simplify pa rin po natin sila. 0 plus 6 is 6. 1 plus 7 is 8. At 2 plus 4 is 6. Ayan mga idol, sa bandang gitna din po. Add lang natin. 6 plus 8 is 14. Ayan mga idol. 8 plus 6 is 14 pa rin. Ganyan din po sa bandang baba. 14 plus 14 is 28. Yan po yung unang numero natin dyan. Meron tayong 28. At yung pangalawa, yan, kapares natin, dyan pa rin po sa bandang gitna. Ito pa rin, combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. 6 plus 8 plus 6 is 20. Ayan mga idol, ito naman po yung ating kapares na numero. Meron tayong 20. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede na rin po natin yung matayaan. 20, 28 or 28, 20. Ayan. Simplify muna natin yung dalawang numero natin dito dahil 2 digits po sila. Ito dito tayo sa 20. 2 plus 0 is 2. At dito sa 28, 2 plus 8 is 10. Isusumada rin natin. Okay, sisimplify din muna natin yung 10 kasi 2 digits po siya. Ayan, 1 plus 0 is 1. At ayan mga idol, ito po yung isusumada natin, 2 at saka 1. At unahin natin yung sumada ang 2. Kukunin muna natin yung 20.
Sumada 20, 2 plus 0 is 2. Pwede rin po ang 11, sumada 11. 1 plus 1 is 2. Then 38, sumada 38. 3 plus 8 is 11. And then 29, sumada 29. 2 plus 9 is 11. Ayan mga idol, yan po yung sumada natin sa 2. At sunod natin ang 1. Dito sa 1, kunin muna natin itong 10. Ayan. Sumada G's, 1 plus 0 is 1. Then itong 28, sumada 28. 2 plus 8 is 10. Pwede rin po dyan ang 19, sumada 19. 1 plus 9 is 10 at 37. Ayan mga idol, yan po yung ating mga nakuhang mga numero na pwede nating pagpilian sa ating sumada ngayon pong June 17. Meron tayong 2, 20, 11, 38, 29, 1, G's, 28, 19 at 37. Ayan, rumble lang po natin yung mga numero yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po nating mga numero o mga kombinasyon. Ayan. At sa ating sample naman, kinuha natin dyan yung 11 and 11 and 37. Then 14 or 19 and 2. 19 and 2. 10 and 29. Ayan mga idol, yan po yung ating mga numerong nakuha o mga sample po natin na pwede rin po natin matayaan para po ngayong June 17. Ayan, meron tayong 11:37, 19:2 at G's 29. Ayan, meron din po tayong tatlong sample yan at kung nagustuhan niyo po sila, pwede nyo rin pong matayaan itong mga to. Kaya naman magdagdag, kumuha dito sa mga naka-encircle po natin mga numero. Kaya na lang po yung pumili dito kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ating sumada sa petsa para po ngayong June 16 at June 17, 2024. Maraming maraming salamat po.